Hmm, may naipit, naipit.
Naipit.
Ano yung Yung seatbelt, seatbelt.
Seatbelt. Sabi niya, mamumolestya na naman ako nito. Sa prank.
Yan. Ah.
Hindi daw siya naniniwala. Gina.
Kilala mo si Faye Tejada? Faye Tejada.
Sa Burias. Oo nga eh, kita ko nga yan. Ano ba yun, lolo mo?
Kilala ko. Kapatid.
Hmm.
Birthday niya. Ah.
Nadi, napapakaalis pala namin sa nasa.
Layo ng iniikot ah.
Kaya nakapag tayo mga panalig.
Mm-hmm. Sige, sige, doon na kami sa ano.
Kamusta? May mga tulog pa ba? Kaya pa ba?
Kaya pa. Driver, nandito lang ako.
Ano ba? Malamigan, malamigan.
Lamigan.
Pinakita mo pa talaga yan, ha?
Baka sisipunin, baka sipunin. Mahalin mo, baby mo.
Mm.
Me.
Sarap na matulog.
Bebe kong mahalin.
Me.
Salamat.
Me.
Pinag, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ouch. Ouch. Gusto ko maingay, tulog na yung bebe ko.
Parang paro.
Eh, natatakot sa...
Natatakot. Ang, ay nako, ang liit-liit eh.
Oh, ita itapon mo daw. Palabasin mo daw.
Shoo!
Hindi ako makakaihi kasi bawal ako bigla.
Mm. Ayan o. O, diba? Ang liit ng palaka. Wala na.
Teka lang po, mamaya po kayo papasok ha. South tan... Mm, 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 mm.
Hmm.
Wala na.
Ang laki mo tapos ang palaka ganyan kalaki. Abay, nako, ikaw yung hiya. <laughs> Palakang ang liit-liit ba?
May kumain. Ang sarap.
Ng Mang Inasal.
Lasang manok.
Ay, inihiwalay?
Sarap ng sabaw, no? Uwi ka na natin, ter. Ay, Inday, ano na nasasabi mo?
Salamat.
Salamat kasi.
Nakakain tayo, busog na tayo. <laughs>
May utang ka sa akin.
Ano to?
Yung sa sabaw.
Akala ko ano anong malaking utang ko sa'yo.
Ah, si Kuya Jeff. Dade.
May nag-comment doon, hindi pala kahapon, hindi kahapon, kumakain tayo. Doon, sabi, sabi, ayoko kumain kasi naka-red horse kayo. Di ba sinabi ko, kasi okay lang kasi malaki naman katawan mo.
Maingay na naman si Inday. Ano masasabi mo? Nakakain tayo. Ano masasabi mo at nakakain tayo?
Oo. Wala akong tanghalian eh kasi nag-diet na ako.
Nag-diet ka?
Oo. Pinapaliit ko yung tiyan ko.
Sana all.
Bahala na.
Kapogi ng daddy.
Pinapalit mo din yung tiyan mo?
Wala akong tiyan, ha?
Ha?
Wala akong tiyan.
Huminga ka na, nangingitim ka na, uy.
Wala. Parang yung babae sumakay sa ano, sumakay sa, ay, dumaan sa mga tambay. Oh. Sexy! Dumaan, oh. Puta niya, pogi. Paglagpas, ang laki na. <laughs> Hindi pala huminga. Dumaan siya ganyan, tinitignan siya, oh, sexy. Paglagpas, <laughs> laki pala ng tiyan.
Nandito na kami sa pier ng papuntang Burias. Karating kami dito alas dos. Ang sakit ng binti ko. Tagal ng biyahe at kasama namin sila Kuya Jeffer. Tayo naman ang pier. Ayan.
At nandito si Kainday. Kainday, ano masasabi mo?
Oh, 'di ba? Ang ganda ng ating naranasan, no? Apagod, 'di ba? Tapos uh, puy puyat, oh, 'di ba? Pero enjoy, 'di ba, no?
Pero masarap ang tulog mo.
Ha?
Masarap ang tulog mo.
Mato- nakatulog ako. <laughs> Eh, yung problema.
Ang sakit sa binti.
Oo, masakit na sa binti.
Mm, yan. Ayun ang kasama naming dalawa. Ang pangalan nun?
Si Kaotol at saka si Kadede.
Kautol.
Oo, si Kaotol, si Kadede.
Tsaka Kadede.
Kadede.
Si Kautol at saka si Kadede. At nando sila Kuya Japer sa tindahan nagkakape. Kalamig dito. Sasakay naman tayo ng ano na, barko.
Bar
Gantay kayo ng...
Taas. Kitang-kita. Mm. Basta sasakay tayo ng barko.
Basta sasakay <laughs> kami ng barko. Yan si Kainday. Masarap din pala itong kasama.
<laughs>
Tatawa ka ng tatawa. Pero tumahimik siya, hindi na nakain ng candy.
Oo, basta ta basta wala akong kindi, tatahimik talaga ako.
Yeah. Eh, ubos na ang candy.
Wala na.
Inubos ko na.
Doon marami pa rin.